Hello mga ka-friendship, mga mommies. So ito na nga pala ngayon, meron kaming catering dito sa Citadines Hotel, dito sa Makati sa Paseo. So nag-rent sila sa amin ng mga ito, canapé and lang services namin. So ito, chance namin na makapag, uh, makapag-service sa isang magandang hotel na sikat dito sa Makati. So kaya ang inyong lingkod ay for the go. So ayan, nagbibihis na tayo mga mamshi kasi gugora na tayo. Ayan. So siguro naguguluhan din kayo sa akin kasi iba-iba yung ano ko, yung work ko na nakikita nyo. So talaga naman kasi may goal kasi ako sa buhay. Ang gusto ko talaga, ito yon, ito yung maging chef ako. Gusto ko makapagtrabaho sa cruise ship someday. So talaga nasa office naman ako, sa accounting staff ako. Then kapag may mga part-time na ganyan sa office, kapag kinuha nila ako, sige, go! For the go talaga ako. Go, gora, gora, gora lang. Siyempre, kailangan natin i-try yung mga bagay-bagay kung saan tayo mag-excel. So, ayan nga, trinay ko yan, sinubukan ko, at andyan ako, masaya ako sa ginagawa ko kasi wala ako dito kung hindi ako mangangarap ng para sa akin at sa mga baby ko, sa anak ko. Gusto ko talaga na makaahon sa kahirapan. Alam niyo naman, ang sobrang hirap ng buhay ngayon. Alala ko noon, nung kabataan ko, wala kami mabili ng mga ganyan, masasarap na pagkain. So, unti-unti ako nangangarap na maging maayos yung buhay namin. Naalala ko pa noon, nung maliliit pa ang baby ko, sobrang hirap talaga ng buhay. So, hindi ko alam saan kami kukuha ng mga pangkain namin, pabili namin ng pagkain. So, ito na nga, no, nakaluwas ako dito ng Makati. So, ayun na, try ko na kung ano yun talaga yung gusto ko, kung saan ako mag, ano, mag-grow ng aking sarili. So, nakita ko na nasa food industry ako. So, dito talaga kailangan mag-focus. Kailangan ko dito na ituloy ko kung ano man yung pangarap ko dito. Ito yung hilig ko eh. Dito kami unlad ng mga anak ko eh. Dito ko mararanasan kung paano sila mabigyan ng magandang buhay. Kapag pinagpatuloy ko itong pangarap ko na to, matutupad ang pangarap ko na makapag-cruise ship ako at malay nyo someday magkaroon ako ng ganitong business. Kasi alam nyo, ang hirap talaga ng mga time na wala kayong pambili ng pagkain sa isang araw. Kinabukasan, ano namang bibili niyo ng pagkain. Yung anak niyo nanghingi na sa inyo ng pambili ng pagkain, pero wala kayong maibigay na pambili kasi wala kayong pera, walang trabaho. Kaya andito ako, minamahal ko yung trabaho ko kahit nasa opisina ako kapag kailangan nila ng mga service ng ganito. So, sige lang ako, for the go talaga ako kasi gusto ko itry lahat.
Gusto kong mahalin tong trabaho na to, ipakita sa kanila na kahit anong ibigay nila, ibato nila sa akin na trabaho ay tatanggapin ko basta yan ay marangal at alam ko na makatutulong sa uh, kinabukasan at sa mga pang-araw-araw namin ng aking mga anak. So, masasabi ko talaga, mahalin natin ang ating trabaho kasi yan ay blessing. So, yun na nga, ma'am, nasusobra na ako. Don't forget to subscribe my channel. I love you. Bye-bye.